So mga kapatid, welcome sa ating Morning Revival Preview. At ang schedule natin ngayon ay Week 28, Day 3. So ang mga message natin ngayon ay tungkol sa mga hiwaga. Magbabasa na ako ng mga Bible verses natin. John 1:1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. 14, and the Word became flesh and tabernacled among us, and we beheld His glory. Glory as of the only begotten from the Father, full of grace and reality. So dito binabanggit ang pagkakatawang tao ng Panginoon, na kung saan sinasabi sa simula siya ang salita, ang salita ay ang Diyos, at ang salita ay naging laman. Kaya ito ay tumutukoy sa pagkakatawang tao ni Kristo. At dahil nagkatawang tao si Kristo, inihayag niya ang Diyos sa laman. No? At ito ay isang mainam na paraan upang maideklara niya, maihayag niya ang nakatagong Diyos. Sapagkat si Kristo ang hiwaga ng Diyos. Amen. So magbabasa na ako. The book of Ephesians is on the mystery of Christ, which is the church, the body. Colossians is on the mystery of God, which is Christ the head. It is crucial that we know Christ not only as our Savior and Lord, but also as the mystery of God. Ito, binanggit natin kahapon, na kung saan sinasabi na si Kristo ang hiwaga ng Diyos. At ito ay tumutukoy kay Kristo bilang ulo. At ang pagkaulo niya ay tinalakay sa aklat ng Colosas. Kaya pag sinabi natin ang hiwaga ng Diyos ay si Kristo, ang diin na binibigay dito ay ang kanyang pagkaulo. Ang kanyang pagkaulo. Sa aklat naman ng Efeso, sinasabi na si Kristo ang katawan at ang katawan ay ang eklesiya. Kaya ang binibigyan diin naman sa aklat ng Efeso ay ang eklesiya bilang katawan ni Kristo. At sa kahuli-hulihan, in-encourage tayo na dapat mas makilala natin si Kristo, hindi lang bilang tagapagligtas natin o Panginoon, kundi bilang ang hiwaga ng Diyos. So mas mataas ito. Sapagkat sa aspekto ng pagkikilala, mataas ang antas ng makilala mo si Kristo bilang hiwaga o makilala natin ang Diyos bilang hiwaga ni Kristo. At yan ay sa dalawang aspekto, sa pagkaulo at sa kanyang katawan. Amen. All Christians love the Lord Jesus. How much we love the Lord depends on how much we know Him and how much we realize concerning Him. The more we know the Lord Jesus and appreciate Him, the more we will love Him. Hence, we need to go on to know the Lord Jesus, not only as our Savior and Lord, but also as the mystery of God. Amen. So, merong encouragement dito na mas makilala pa natin si Kristo. Lalo na sa aspekto ng pagiging ang hiwaga ng Diyos. Kailangan pasukan natin itong aspektong ito ng pagkilala kay Kristo. Na makilala natin siya bilang, no, ang hiwaga ng Diyos. Bilang ang hiwaga ng Diyos. Amen. Dahil sinasabi rito, lahat naman tayo mahal natin ang Panginoon eh. Pero yung pagmamahal natin sa Panginoon, ito ay nasusukat ng kung gaano mo siya kilala. Tama naman, di ba? Yung mga bagay na mas kilala mo, mas mamahalin mo kaysa doon sa wala kang alam. Mahirap mahalin yung isang bagay o isang tao na wala kang alam tungkol sa kanya. Pero kung mas marami tayong alam tungkol sa Panginoon, lalo natin siyang mamahalin. At sa puntong ito, pinakamainam na makilala natin siya bilang hiwaga ng Diyos. Yan ang sinasabi sa atin. Amen. If we would know Christ as the mystery of God, we need to have the full experience of everything covered in Colossians 2:2. In this verse, Paul says that their hearts may be comforted, their being knit together in love, and unto all the riches of the full assurance of understanding, unto the full knowledge of the mystery of God, Christ. Amen. The word unto means resulting in. If the hearts of the Colossians were comforted and knit together in love, the result would be all the riches of the full assurance of understanding, and understanding, no doubt, related to the mystery of God, Christ. Amen. So, hindi rin ganun kadali na makilala ang Panginoon. Ito ay nangangailangan ng ating buong sarili.
Na ibigay mo, buksan mo, at i-google mo <laughs> upang makapasok ka sa pagkilala kay Kristo bilang hiwaga ng Diyos. So, hindi ganun kadali ito. Kaya sa Colosas, sabi rito, unang-una yung ating puso may be comforted. So, ito ay nangangailangan ng isang maayos na puso. Yung pusong hindi nasa ilalim ng kapighatian. Yung puso na hindi na ookupahan. At isang pusong bukas sa Panginoon. At siyempre, ang puso ng tao, yan ay ang organ ng tao para sa pagmamahal. Kaya kailangan ang puso natin ay umiibig sa Panginoon. So, yun yung una, yung puso natin. Amen. At sinasabi rito, tayo ay dapat na knit, na <laughs> ihabi, no, sa pag-ibig ni Kristo. Kasi yung knit, ito yung paghahabi eh. Katulad ng mga banig, nininit yan eh. May knitting yan eh. Ang knitting ay sa pamamagitan ng mga iba, ng marami mga hibla, inaano mo siya, eh, hinahabi mo para mabuo siya. So, yung puso natin dapat nakaugpong sa Panginoon, nahabi sa Panginoon. So, yun ay pag-ibig. Pag-ibig. Ano pa? Amen. So, binanggit yung salitang unto. Tungo. Unto is tungo. At kung maayos ang ating katauhan sa Panginoon, tayo ay madadala tungo sa lahat ng mga kayamanan ng puspos ng katiyakan ng pagkaunawa. <laughs> So, ang dami kasi mga adjective dito na pinagkabit-kabit. Sabi niya, pakinggan nyo. Amen. Okay. Sabi niya, tungo sa mga kayamanan ng buong kasiguraduhan ng pangunawa. Eh, ibig sabihin, bihira natin gamitin yung mga ganyang kasiguraduhan. Tungo sa buong kasiguraduhan ng pangunawa. Hindi lang pangunawa, sigurado siya. Kailangan mayroon isang siguradong pangunawa. Okay? At ito ay tungo sa buong kaalaman ng hiwaga Ng Diyos na si Kristo. Yan. So yan yung mga ginamit dito. Amen. Tapos sinasabi rito, kung ang puso natin ay comforted, yung comforted heart kasi, ito yung puso na walang bigat. Ano siya, yung napanariwang puso, ano siya, maginhawa ang pakiramdam niya. No, hindi siya nabibigatan. Kapag ganyan ang ating puso, sinasabi rito, no, tayo ay makakapasok. Makakapasok tayo sa hiwaga ng Diyos na si Kristo. We cannot contact the Lord or know Him as God's mystery without exercising our spirit. Ito, idagdag pa natin to. Na upang makilala natin siya bilang hiwaga ng Diyos, kailangan ensayuhin ang espiritu. Okay, so ensayuhin ang espiritu. Kasi yung espiritu natin ay isang organ yan. Mahalagang organ, mahalagang sangkap ito sa paghipo sa Panginoon. Sapagkat ang ating espiritu ay binigay sa atin upang magkaroon tayo ng pakikipag-ugnay sa Panginoon. Kaya nangangailangan ng pag-iensayo ng espiritu. So, basahin ko to. Sabi niya, we cannot contact the Lord or know Him as God's mystery without exercising our spirit. Every aspect of man's being, spirit, soul, and body is complicated. If you spend time examining your face in a mirror, you will be impressed with the complexity of your physical body. In our soul, we have the mind, the emotion, and the will. Furthermore, in our spirit, we have the conscience, the intuition, and the fellowship. Every part of our complex being must be exercised to receive the revelation of Christ as the mystery of God. Buong katauhan natin, gagamitin mo. Dapat ang puso mo, ano pa, ang buong kaluluwa mo na binubuo ng ating kaisipan, damdamin at pagpapasya. Ang ating buong espiritu na binubuo ng ating budhi, pandama, salamuha. So buong sarili natin, gagamitin natin kasama ang katawan natin para makapasok sa hiwaga ng Diyos na walang iba kundi si Kristo. Sapagkat hindi ganyan kadaling pasukan yan. Amen.
God Himself is a mystery, and Christ is the mystery of this mystery. Surely, we cannot fathom such a mystery simply by reading the letter of the Scriptures. Since Christ dwells in our spirit, we need to exercise our spirit in order to know Him as the mystery of God. So, nangangailangan ito ng paggamit ng espiritu. Kulang ang pagbabasa. Kung magbabasa ka lang, kulang yan. Kailangan ng espiritu ay ginagamit natin. Yan ang special organ na meron tayo. Ito nga yung dahilan bakit naging dakila ang tao. Dakila ang tao dahil meron siyang kakayahan na makasalamuha ang Diyos na nakikristo. At ito ay sa pamamagitan ng espiritu ng tao. Amen. Amen. Never regard Christ as a mere object to be known in an outward way. As the crucified and resurrected one, He is living both on the throne in the heavens and in our spirit as well. Hence, it is of utmost importance that we exercise our spirit to contact Him. This means that we must open up from the depths of our being and call on Him. Our spirit is our deepest part, deeper than the heart and all the parts of the soul. Therefore, we exercise our spirit to open the deepest part of our being to call on the name of the Lord Jesus and to contact Him as the loving one within us. Amen. Ang Panginoon kasi ngayon, pag sinabing kontakin natin siya, kailangan mapaalalahanan tayo na ang Panginoon nasa atin. At siya ay nandun sa pinakamalalim na bahagi ng ating katauhan. At yan ay ang ating espiritu. No? Kailangan tawagin mo pa ang kanyang pangalan mula sa bibig. No? At ang ating espiritu, kailangan ginagamit natin para mahipo mo siya, makontak mo siya, madama mo siya, makita mo siya, at magkaroon ka ng isang matalik na paghipo sa Panginoon. Ito ay nangangailangan ng pagpasok sa kaibu-ibot, lalim-laliman na bahagi natin. So, ganyan yan. Hindi pwede siya ituring mo na parang isang bagay lang na nandyan. Si Kristo ay nasa loob natin. Kaya Merong effort ito. <laughs> Oh, Panginoong Hesus, mapasukan mo yung Panginoon na nasa loob natin. Kasi bagamat ito, mga kapatid, tinuturo sa atin ang tungkol sa hiwaga. Hiwaga, ang hiwaga ay ng Diyos ay si Kristo. So, kailangan mapasukan mo si Kristo. Pero ang Kristo na gusto natin pasukan, hindi yung Kristong nasa labas natin o nasa sangkalangitan. Hindi yan. O yung Kristo na nandun lang sa salita. Hindi yan. Ang pinaka matinding pakikipag-ugnay ngayon sa Panginoon kay Kristo ay sa pamamagitan ng ating espiritu. Pag bumagsak ka dyan, hindi mo nagawa yan. Malabo mo na makaugnay ang Panginoon. <laughs> So, kailangan mula sa ating espiritu, damang-dama mo siya, kitang-kita mo siya, at malinaw na malinaw ka na nagkakaroon ka ng kaugnayan sa Kanya. At mula dyan, makakapasok ka sa hiwaga ng Diyos. Alam mo kung anong Diyos meron tayo. Alam mo kung anong gusto niya. Alam mo ang laman ng kanyang puso. Importante ito. No, sapagkat kung walang ganyan, binabasa natin itong mga to. Pero wala naman totoong realidad na nakikilala mo ang Panginoon sa pamamagitan ng Espiritu. Kung hindi mangyari yan, hiwaga pa rin ng Diyos. Hiwaga pa rin. Nahipo mo ba siya? Nadinig mo ba siya? Nagkaroon ka ba ng matinding damdamin sa Kanya? Kung wala lahat ito, wala kang pagkilala sa Diyos. Subalit, pag napasukan natin itong mga sinasabi rito, nag-exercise tayo ng Espiritu, nabuksan tayo sa Espiritu, nasumpungan mo ang Diyos sa Espiritu, nahipo mo siya, nakausap mo siya, damang-dama mo ang kanyang presensya. Yan, ibig sabihin, nakapasok ka na sa hiwaga ng Diyos na walang iba kundi si Kristo. Amen. I know Him, or to know Him, we must not only exercise our spirit, but also have our heart comforted. This means that our hearts must be cherished, warm. Moreover, our mind must be sober, our emotion must be regulated, and our will must be subdued.
So yan yung binabanggit sa atin dito, no, upang makilala natin siya. Di ba? So, ensayuhin ng Espiritu. Ang puso natin is comforted. Walang mabigat na bagay, wala siyang kinikimkim na kung ano-anong mga negatibong bagay. Comforted yung puso natin. Comforted. Amen. Okay. Ang ibig sabihin ng comforted, yung puso mo ay cherished, warm, napasaya at may pag-aalab. So yan yung puso na na-comfort. Ang ating namang kaisipan, okay, na bahagi ng ating kaluluwa, dapat malinaw, sober, may kalinawan ang ating kaisipan. Hindi siya confused. Hindi ito isang kaisipan na nalilito. Kailangan ang linaw, malinaw na kaisipan. Ang ating emosyon, okay, ay dapat naregulahan. Naregulahan siya. Ang ating will, kapasyahan, dapat nasupil ng Panginoon. At kung ganyan, madali mo mapasukan ang kaalaman tungkol sa Diyos na nasa loob ng ating espiritu. Every part of our inner being must be proper and function. Proper and function in a normal way. This is the reason Paul speaks of the hearts being comforted in relation to having the full knowledge of Christ as the mystery of God. Binabanggit palagi sa atin yung heart. Yung heart dapat comforted siya. Cherish at ano pa? Sabi niya, warm, marubdob ang iyong puso sa Panginoon. Amen. Amen. If we would have all the riches of the full assurance of understanding concerning Christ as the mystery of God, every part of our being must be exercised. So walang maiiwan. Lahat ng bahagi ng kung ano tayo, gumagana, ginagamit, ine-exercise tungo sa pagkaalam ng hiwaga ng Diyos na walang iba kundi si Kristo. Kaya <laughs> Ensayuhin una yung espiritu, ensayuhin yung kaisipan, emosyon, damdamin, no, at lahat ng bahagi ng ating espiritu. Ang kanyang intuition, ang kanyang conscience, ang kanyang ano pa, intuition, conscience, fellowship. Lahat ng bahagi natin ay well exercised. Amen. We should be able to say, Lord Jesus, apart from you, I have no heart for anything. Yan. Ibig sabihin, focus din yung heart natin sa Kanya. Ito ay hindi natin pinofocus sa anumang bagay sapagkat baka yung puso natin ay matangay ng anumang mga bagay sa mundo. Wala na yung mystery kapag natangay yung puso mo. Amen. Kaya may panalangin dito, sabi niya, Lord Jesus, apart from you, I have no heart for anything. Lord, my mind, will, and emotion are absolutely for you. I am willing to lay down my life for you. Every fiber of my being, Lord, is for you. If you exercise your whole being in this way, you will have the full assurance of understanding. Oh, so pag tinagalog mo, sabi niya, Panginoon, maliban sa iyo, wala akong puso sa anumang bagay. Panginoon, ang aking kaisipan, damdamin, pagpapasya ay ganap na para sa iyo. Panginoon, handa kong ilatag o ibigay ang aking buhay para sa iyo. Bawat hibla ng aking katauhan, Panginoon, ay para sa iyo. Kung mag-e-exercise tayo ng ating buong sarili sa ganitong paraan, no, magkakaroon tayo ng ganap na kasiguraduhan ng pangunawa tungkol sa hiwaga ng Diyos na walang iba kundi si Kristo. <laughs> Amen. Salamat, Panginoon, sa encouragement na kailangan namin, Panginoon, na magsanay ng aming espiritu. Gamitin ang aming buong katauhan, ang aming buong kaluluwa na binubuo ng kaisipan, damdamin at pagpapasya. Panginoon, maging ang buong bahagi ng aming espiritu, ang aming budhi, ang aming damdamin, Panginoon, ang aming salamuha, at lahat ng bagay na may kinalaman sa aming puso at maging ang aming pag-ibig sa iyo, Panginoon. So lahat ng ito ay para sa iyo lang, upang sa ganon mahipo ka namin bilang hiwaga ng Diyos na walang iba kundi ikaw na si Kristo. Amen.